Napansin mo ba, parang laging pera ang sukatan ng tagumpay? Kapag may bagong kotse, successful. Kapag may malaking bahay, successful. Kapag may maraming followers, wow, successful. Pero teka, kung ganun, bakit ang daming mayaman na malungkot? Bakit may mga taong meron na lahat sa paningin ng iba, pero wala pa rin sa loob? Alam mo kung bakit? Dahil hindi pera ang sukatan ng totoong tagumpay. Ang tunay na tagumpay, tahimik, malalim, hindi palaging nakikita. At minsan nasa mga bagay na hindi nabibili tulad ng kapayapaan, layunin at pagmamahal. Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang real definition of success. Yung hindi mo makikita sa Instagram o sa bank account mo. At baka pagkatapos nito, mag-iba na ang tingin mo sa sarili mo at sa buhay mo. Ready ka na? Una sa lahat, walang masama sa pera. Importante yan, syempre. Pero kung yan lang ang sukatan mo ng tagumpay, lagi kang kulang. Lagi kang naghahabol. Ang tagumpay, hindi lang yan tungkol sa how much, kundi sa how true. Una, may kapayapaan ka ba sa isip mo? Kahit gaano ka kayaman, kung hindi ka makatulog sa gabi dahil sa stress at takot, tagumpay ba yon? Pangalawa, ginagawa mo ba ang gusto mo? May mga tao, hindi milyonaryo pero masaya kasi ginagawa nila ang mga bagay na may kabuluhan para sa sarili, para sa pamilya, at para sa iba. At pangatlo, may impact ka ba sa ibang tao? Ang tunay na tagumpay ay hindi lang para sa akin, kundi dahil sa akin may nabagong buhay. Kaya minsan, yung tahimik lang sa sulok, hindi flashy, pero totoo sa sarili, mas matagumpay pa kaysa sa mukhang sikat sa labas, pero wasak sa loob. Kaibigan, kung pakiramdam mo hindi ka successful kasi wala ka pa sa gusto mong estado sa buhay, pause ka muna. Baka kasi mali ang sukatan mo. Success is not about having more. It's about being more. Mas totoo, mas payapa, mas makabuluhan. So huwag mong maliitin ang sarili mo. Kung may ginagawa kang tapat, may minamahal kang pamilya, at may sinusubukan kang abutin, tagumpay na yan.
Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share sa isang kaibigan at mag-subscribe sa Himig ng Karunungan. Dahil dito, pinapakinggan natin ang mga aral na hindi madalas sinasabi but can change your life. Hanggang sa susunod, magpatuloy sa pagiging ikaw.